Yan, nagtadtad si Tilinda sa luya para sa among suman. Magbuhat mig suman karon, guys. Yes. So, bato kong mother. Ka-birthday sa akong manghod ugma. Yung dahon, gikuha na mo silingan, kawat ah, joke. Gikuha na bitaw, gipangayo di ay sa silingan. Kay kung sa merkado paliton, twenty, ra malo pang twenty. Hala yan ang lungs. Oh, muni ah. Nang batoy, di man dukdukon matoy.
Tuktukon nga ako kayong gagmay auntie.
Oh. Ibato din na lang tugtok guys kay kuan. Para isagol na suman. Kailangan na suman butangan butangan gyud og kuan. Luya para lami siya. Labutang magatas na guys, nakakagod na akong manghod og lubi. So, muna siyang isagol. Man ni ka lubi guys, yan ni kagura. Ang birthday boy tomorrow. Mm, basta mga birthday boy, magkagod yun silang kaugalingon. <laughs> Guys, dapat nato ang pilit ato siyang ihumol sa tubig. Kay para motubo bitaw ay nato lutuon pinaagi sa gata. So mo siyang pilit ko ni siya one kilo and one fourth. So wala ko kabalo kung pila ni kakap basta kay one kilo and one fourth ni siya. Oh, mo ni siya guys. So narang gata guys. Gibutangan ni mama og luya, asin, white sugar. Kung unsa katak kung unsa ang ito ma? Kung unsa ang takos sa bugas ay sa pilit, kung unsa ang takos sa pilit, mao ra pod ang takos sa imong isabaw nga gata. Kaya kailangan gyud daghan ni siya gata imong ibutang. Lima ka buok ba, lima ka buo gid nga lubi. Then ang birthday boy din na nagkagod. Ala, birthday boy! Happy birthday advance Junwax. Natsu! Wala Natsu! Nag-uor ba siya kay twenty-eight ditso. <laughs> twenty-eight ditso taon. twenty-eight ditso. Sila mga unta ka balo. <clears throat> Mama ka nagsaba din nga nineteen eighty-seven ka. Samantala siya nga, oh, luto siya. Pan guys, luto siya. Sinabaw manok sud ana magpanyapon. Oh, kana sa sud ano karon guys. Ugma ah, na yang lechon bili guys. Natsu, akong mama din nagpupuliki og luto sa suman niya, suman. Pwede dani guys, kabot nagkalingaw pod mi og buhat sa dynamite uban si Tilinda. Oh, Tilinda, hey Tilinda, para makita kasi mga anak Tilinda.
Ha?
Para makita kasi mga anak mo tanaw siya ba sa vlog.
<laughs> Lagi.
Oh.
Maka makatawa to.
Makakita, oh, makatawa gito. Mm, partner ni mama, si mother dayon, si Batutoy. Oh. Gatan ni to, magkita na ka to te, magsaba rin te nga naka, naka sa vlog. Te naka sa vlog dayon, nako nagdo ko sa vlog.
Hmm.
YouTube sa YouTube naman ako naibutang.
So busy kay mi karon.
Na, magkanang ginaignan sila.
Na shout out, na shout out sa mga sa mga anak, Lorna ba? Na shout out Lorna na.
Lorna.
Shout out.
Ah, sige na, <laughs> ikaw.
Inate. Inate. Lumolo si Ate Linda. Shout out Lorna Llagas. Unsa pa yung anak te?
Lorna.
Unsa pa?
Lani.
Lani. Lani Llagas, shout out from Kuan, ay Surigao.
Si Elizabeth, Elizabeth. Elizabeth.
Surigao.
Wala si Elizabeth, wala man. Ah, makita na niya.
Sa Surigao sila, taga Surigao rin sila ni Ti Linda, naglaag sa Lagonglong. Oh. So shout out. So see you again. Oh, magkuan sa mi, magluto sa mi, magputos sa mi. Oh. So yan guys, nagputos mi dani sa dynamite. So ang suman, kamulo pagluto dito sa gawas ang atong pilit. Kailangan man lutoon siya gamay. Ay hada ni putos, may luto na pa dutro. So mani guys, nagbuhat nagkuan ko ng wrapper. Kan kani dayon. Kadayon dynamite iputos nato kay para crispiness. Ah. Manghalang yung wait dani ugma ba? Kinsay mo kaon dani? Manghalang ang wait. Tulo. Bantay lang bitaw. Oh, ngay may putos. Ana siya. Dito na natin kuan.
Hi guys, mahaw nag-video guys.
Napa na pilit niya.
Mahaw nag-video guys. Oh, klaro nagway ni mami mo.
Ang ang tarong na.
Ana ra, ana, ana.
Oh, oh, stop na po, stop. Nara guys, nalunod na ang pilit. Kailangan siya okay-okayon para dili mag nagdukot. Pamala pa naman ba? Pamala gina siya pamala. Manog mala, na siya putos. Lami gid ang suman basta ilog ang kaparat ug ang katamis. Para lami kay siya ang pwede na siya dili sugaran guys kung magkaon. Dani ra mi nagluto sa pikas kay nagluto man pod sila didto og sabaw. Among sud-an panihapon. So si mama nagsuman kay expert na si mama ani. Yun guys, sa putos na mi og suman. Kaya man na may panihapon, putos na. Kilutoon pa ba ni? Kaya mo nang balon ugma sa buntag. Lami na pa mainit sa dagat. Lami kinang suman manggod. Suman ning mga budbud.
Yan na, kung suman na dos mo.
Budbud.
Ah, yan ang suman na.
Mm.
Dito ang suman.
Suman budbud na guys. Suman budbud. Lami kayo.
Utang yung yato niya.
Lami kayo ang suman.
Sabi kaya ng utang.
Putos guys. Sige te.
Oh, isa ka kutsara. Dayon. Ibutang din na sa kuan. Oh, naman din siya oh. Mm. Sada siya basta daghan kay gata ka dili mo pilit.
Hmm.
Kuan di siya kanang gamantika-mantika ba. Oh, dali ra kay tanan. Oh. Sa merkado guys, tagkuan na ba yan ni? Na singkwenta ka buok kay pito man siguro. Pito.
Mahal na mahal ba ito?
Oh, mahal na ang kuan. Oh. Katilinda na nagkuan na oh, naputos. Naput si Batoy, naputos pud si Batoy. Master pud si Batoy putos. Dagko pud kay mo toy.
Ang gadag ko.
Ah, dili mo sa ligo siguro ang kano ba?
Ini ko ano sa uwi.
Palit dala mo dito ya.
Mm.
Ah.
Na pa didto. Padagko na lang.
Nagkaan
Kagamay ra man ang kuan ba? Oh.
Ang
Nara.
pabango na sila pura yun.
Dili guys, dili pag ko nagkuan po ko naglata po ko kuan kanang tawagan ni. Para salad. O naglata ko ba? Naraw macaroni. Kaya mo yung salad balo na mo ugma guys. Panghinam is ba? Dessert. Dako na akong daguan. My God! Dako na kayo si Lenny. Ayan. So, oh. So busy kasi sila dito guys. Ako po dire po ko magsalad ko, macaroni salad. Pero kung dugay pa ni maluto, magtabang sa ko dito putos. Kay para dali ra to kay ilungagon na magyapon to. Lungagon pa to ang suman. Oo, para maluto gid siya ba. Bye. Ay ako na tigana oh. Ako na nga tigihikot. Gihikot ta guys kay para dali ra siya. Ma utang rin sa steamer. Ay kato ra rice cooker ako utang na ba.
Ay, ang kaya arte. Ako ay, pambantoy.
Ha?
Pambantoy.
Ang
Mga libo baga.
Te bangti ma.
Ang ngalan ba pambantoy?
Ah, dito sa Surigao?
Ato dito mga libo.
Sa Surigao?
Mm.
Mm.
Ti ang L dito Surigao kay Y ba?
Mm.
Mm.
Y.
Wayay. Way, haboy-haboy.
Mm.
<laughs> Nati ba? Oh. Ang taga Surigao.
Habol, haboy.
Haboy. Walay, walay haboy-haboy.
Lagi kay kanang Y.
Nangutana ko sa iya dito sa kuan. Tama sa kuan. Si Inday, ano sa ito bang itawag na naman ambot? Inday lang, inday lang.
Hmm. Unsa in Ambot ba?
Inday lang. Ambot ba? Ambot lang, ambot lang.
Ato pa, Inday, wala. Wala mo like mabalo.
Ay motong gi kuan motong gi unsay pangutana dato sa kuan ba? Unsa to nga Family Feud man siguro to? Ano ay sa to?
Mutubag sa man unsa na.
Ambot.
Ito. Ah, sa sige.
Ano ang Inday sa Bisaya na?
Oh, Inday.
Ano ang Inday na ang gitubag niya?
Ang Inday wala.
Ang gitubag, ang gitubag niya kay kuan. Ambot la ay unsa to ambot lang daw. Nana ang kato isa. Inday kanang pangalan. Na correct tong isa pangalan <laughs> kay Bisaya na. Ang kato isa kay ang nag ang nagtubag sa ambot lang kay taga Surigao man ito.
Yan yung ba?
Oo.
Di ako nun nga ligo diya sa kuan.
Ambot yung toy? Na ang nanon, ang nanon sa Inday gid sa Bisaya kay ngalan man siya.
Ano daw? Ba't naman? Hmm.
Ngalan Inday ambot din na dito te.
Hmm.
Te kaluwas at si video si.
Inday lang. Boom.
And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.